Mga vending machines kusang bumubukas para makakuha ng libreng pagkain at inumin ang mga residente tuwing may kalamidad. Ika nga nila, prevention is better than cure. Kung kahandaan lang din naman ang pag-uusapan, kayang-kaya rin manguna ng Japan. Ang access kasi sa pagkain at inumin, inilapit na mismo sa mga residente kung sakali mang merong kalamidad na tumama sa kanilang mga bansa. Kung saan matatagpuan ang mga vending machines na ito, ito. Hindi nalingid sa kaalaman ng karamihan na isa ang Japan sa mga bansa sa pinaka tinatamaan ng mga kalamidad katulad ng bagyo, lindol at tsunami. Kung darating man ang oras na masalanta naman ang bansa, hindi nakakailanganin pa ng mga residente na mag-antay sa pagdating ng mga ayuda dahil sa mga nagkalat na vending machines dito. Pero take note, merong bagong uri ng vending machine sa Japan na kusang bumubukas para makakuha ng mga libreng inumin at pagkain ang mga residente sa tuwing merong ini-issue na heavy rain warning o evacuation order matapos ang lindol. Matatagpuan ang dalawang vending machine sa western coastal city of Ako na sinasabing vulnerable sa malalakas na lindol. Ayon sa manufacturer, nais nilang mag-install ng mga nasabing vending machines sa buong bansa na naglalaman ng tatlong daan na inumin at isang daan at limampu na emergency food items. Bukod pa riyan, meron ding in-install na vending machine sa isang truck sa Tokyo na ina-activate ng malalakas na lindol at may kakayahang maglabas ng emergency broadcast. Mga netizen, sa tingin nyo ba ay kaya rin nating makisabay sa ganitong innovation? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.